Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March seventeen at March eighteen, twenty twenty-four. Sa lahat pong muli ng mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para naman po ngayong March seventeen. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay three. At seventeen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. I-simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. three plus eight is eleven, at eight plus six is fourteen. Then sa bandang baba din po, eleven plus fourteen is twenty-five. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-five. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. three plus eight plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawa nating numero. Ayan, meron tayong seventeen. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. Pwede, pwede na po yan. twenty-five seventeen o kaya naman po ay seventeen twenty-five. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, seventeen at twenty-five, simplify lang natin yan para may sumada natin, para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, i-simplify muna natin ng seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. At yan po yung isinumada natin dyan, eight tsaka seven. Dito po sa eight, ayan, kinuha po natin itong seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Then yung thirty-five, kinuha rin natin yan, sumada thirty-five. three plus five is eight at twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, at sa seven naman po, kukunin muna natin yung twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Then sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March seventeen. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, seven, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, yung twenty-six at twenty-six at seven. Ayan. Then, thirty-four at seventeen.
Then sixteen at thirty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong March seventeen. Ayan, meron tayong twenty-six siyete, thirty-four disisiyete at sixteen thirty-five. Yan, kung okay lang po sa inyo yung mga sample naman na yan, ay pwedeng pwede rin pong matayaan, pwede, pwede rin po tayong kumuha. O di naman kayo magdagdag lang sa mga numero nandito po sa mga sa taas, yan, mga na-encircle po natin numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March seventeen. Ayan, at next natin yung atin pong advance sumada. Para naman po yan ngayong March eighteen. At ayan mga idol, dito tayo sa March. Umpisa na natin agad ito. Sa March tayo, na tres, eighteen sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Simplify lang natin yung mga numerong ito. zero plus three is three. one plus eight is nine. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus nine is twelve. At nine plus six is fifteen. Then sa bandang baba din po, twelve plus fifteen, yan ay twenty-seven. Yan po yung unang numero natin dyan, meron tayong twenty-seven. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. three plus nine plus six is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. eighteen, twenty-seven o kaya naman ay twenty-seven, eighteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, yan, simplify din po natin kagaya po yung ginawa natin dito sa kabila. eighteen at twenty-seven. Dito po sa eighteen, ayan, one plus eight is nine. At sa twenty-seven naman, two plus seven is nine. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang yung nakuha natin dito. Ito lang pong nine. At yan lang din po yung susumada natin. At isumada po natin siya dito sa nine. Kukunin mo natin yung eighteen or twenty-seven. Kahit alin po dito yung mauna ay okay lang po. Ayan, unahin po natin ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At itong twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede din yung thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin pwede natin pagpilian dyan. Meron tayong apat na numero dito. I-rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan natin mga kombinasyon dyan. At yung sample naman natin, kinuha natin yung thirty-six, thirty-six at eighteen. Then nine and twenty-seven.
At eighteen, nine. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede niyo rin pumatayan itong mga ito. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong thirty-six eighteen, nine twenty-seven at eighteen nine. Ayan, pwede, pwede rin pumatayan itong mga sample natin ito. Pwede rin po tayong makakuha pa kung may mga numero po tayong pwedeng makuha dito na mga pwede nating matayaan sa mga naka-encircle nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March seventeen at March eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at abangan nyo na lang po ulit yung ating pong mga susunod na sumada. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.